Pagod ka na ba sa mga humuhusga sa'yo? Makinig ka muna, kaibigan. Marahil ay sinabihan ka na nila na, tigil mo na yan. Wala kang mapapala sa ginagawa mo. Nagpapagod ka lang. Di mo naman kaya yan. Siguro nga tama sila na nagpapagod ka. Pero kaibigan, tandaan mo, ang bawat pawis, hirap at pagod mo ay ang magdadala sa iyo sa pangarap mo. Isipin mo na lang na ang mga taong humuhusga sa iyo ay parang mga weights lang yan sa gym. Itulak mo lang sila na itulak hanggang sa di mo na sila maramdaman dahil mas malakas at mas matibay ka na. Ang mga sinasabi nila sa'yo ay ituring mong parang mga ingay ng mga bakal sa gym na siyang lalong magbibigay ng gana at lakas para ituloy mo ang ginagawa mo. Ituon mo ang lakas mo sa pagpapatibay sa sarili mo. Dahil darating ang mga pagkakataon na lalong hihirap at bibigat ang mga pagsubok na darating sa'yo. At lalong mag-iingay ang mga taong humuhusga sa'yo at hihintayin ka nilang huminto. Huwag kang hihinto, kaibigan. Dahil ang paghinto mo ay siya magpapatunay na sila ay tama at hindi mo nga kaya makamit ang pangarap mo. At ang paghinto mo ay nangangahulugan ng pagsuko mo. Darating ang araw na haharap ka sa salamin at masasabi mo rin sa sarili mo, ito na pala ako ngayon. Tama, may narating ka na, kaibigan, dahil sa pagpapagod mo. Habang yung mga humuhusga sa'yo, ayun, iniisip ngayon kung paano sila makakahabol sa'yo at marating din ang narating mo.